Uy, pre.
Pagbukas naman to ng pinto. Parang ano. Bakit?
Laro tayo basketball.
Yo, marami akong gagawin.
Sayang naman. Tara, kuha kami isa.
Marami nga akong gagawin. Kaya niyo na yun. Uy, sa kulang. Nandiyan, dami tropa dyan. Kaya niyo na.
Ito naman, minsan lang yayain. Sayang pre, manonood pa naman si Dayan.
Oh, nanonood? Eh, kaya niyo na yun. Oo, kaya niyo na yan. Sige, sige.
Sige, iba na lang yayain namin. Bahala ka dyan.
Ha, manonood pala si Dayan. Bis na ako maglalaro. Papasikat ako. Sapatos tayo.
Ay! Ah, pala. Pre. Kala ko hindi ka lalaro. Hindi mo lang pangalan ni Ben. Laro ka na.
<laughs> Oo, pre. Oo. Sige, sige. Hindi mo na lang ako dyan sa labas, ha? Ah, sige, sige, sige.
Oh, sige na. Hintayin na namin dito. Sige.